Yes, yes, yes mga repa. Exercise muna tayo. one hundred counts uli ng sit-up. Paliit ng tiyan mga repa. So ito yung ating uh, New Year resolution. Kailangan na uh, ibalik balik kalindog program ulit tayo mga repa. Medyo nagkakalaman na ulit tayo kasi uh, napahataw tayo ng kain nung holiday season mga repa. Kaya kailangan natin bawiin, sunugin natin yung fats natin. Yan, yan ang isa sa aking mga ginagawa kapag uh, tapos ng tumakbo mga repa. So kailangan uh, ganyan din kayo mga repa, dapat focus lang sa goal. Okay mga repa, gandang araw sa inyong lahat.